Inatasan ni Pangulong Bongbong Marcos ang mga kaukulang ahensya ng gobyerno na pag-aralan ang flood control master plan para sa Davao River. Ayon sa Office of Civil Defense, kaugnay ito ng mungkahing bumuo ng Integrated Flood Control Project sa tulong ng Japan International Cooperation Agency o ng JICA. Sa situation briefing na pinangunahan mismo ni PBBM, kasunod ng malaking landslide sa Maco, Davao de Oro, pinamomonitor niya kay DENR Secretary Maria Antonia Yulo Loyzaga ang pag-aaral ng JICA kasama ng mga lokal na pamahalaan. Matatandaan kamakalawa, iminungkahi ng OCD ang pagkakaroon ng mas istriktong pagbabawal sa irresponsableng pagmimina matapos ang heavy siltation na nakita sa Tagum ni Buganon River na nagdulot ng malawakang pagbaha sa Davao Region. Sa pinakahuling report mula sa ground, hindi bababa sa 6 ang nahuhugot ng bangkay sa landslide sa Barangay Masara, habang higit 40 pa rin ang nawawala. Karamihan sa mga biktima ay pawang mga empleyado ng Apex Mining Company na pauwi na umano ng mataburan ng lupa ang sasakyan nilang dalawang bus Martes ng gabi. Nagpahayag naman ng kahandaan ng OCD sa pag-augment ng iba't ibang response at support unit para sa trahedyang ito sa Davao. Para sa kauna-unahan sa Pilipinas, DZRH, ito si Edniel Parrosa. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.
MBC Network News.